Oops. Malalim na kahoy. Yan mga toto, bali papantawin na po natin yung ano natin, pamante na nilatag kanina bago tayo umuwi. At baka sakaling may huli. Yun, samahan niyo po ako mga toto sa ating pagpantaw ng ano, pamante. Sana may huli. Ate, lalim ng tubig oh. Natin baka may huli. Natin tinali kami. Yung kahoy. May dali. Tignan natin mga toto. Sana may huli. Ayun, ito yung kahoy. Oops. Malalim na kahoy. Kailangan natin bunutin to. Dali natin ito sa pangpang. Sana makadali kahit mga ilang piraso lang. Pang ano lang natin. Kasakaling may pang ulam-ulam. Tapos pangbigay din natin sa kakilala natin. Share blessing ba mga toto? Madali na ito. Uy. Boss, may huli. May huli. Eh, takay nyo. Takay nyo. Sino nga atak?
Ay, hatakin mo. Tulungan natin kuya. Wow.
Ano? Tilapia.
Isda yan.
Tilapia.
Tilapia.
Okay, kunin nyo. Ano? Sarap niyan. Sarap dito yung tilapia.
Oo. <laughs> Sarap yan boss, pang paksiw no? Saglit lang natin nilatag to ah. Sana may malaki no? Banak. Meron? Wala na no?
Limango.
Limango. May nakita akong kagat eh.
Meron? Yan, sa ilalim.
Hindi nakita ko parang kagat. Ano yun?
Hindi talaga gabi. Tumal ah. Maganda gabi. Ayun, meron oh. Ano ba yan?
Pag nilatag sa gabi, maganda.
Oo. Gabi maganda. Sabi ko na nga man na anod eh. <laughs> Yan kanina nabitawan ko, ilalim eh. <laughs>
Bigla ka nga nalubog eh.
Tilapia lang. Hindi.
Yan, bali dito na po tayo sa bahay mga toto at duman tayo kanina sa pagupitan. Yan. At bali yung mga isda po natin, pinadala natin doon sa mga kasamaan na natin kailangan ng isda. At wala na po tayong inuwi na isda mga toto. Bali bumili po tayo ng manok. Manok na lang po ulamin natin. Yan po. Bumili tayo ng manok. Yan mga toto, ito lang po ulamin natin. May ano na lang tayo dyan. Siyempre, kakain na lang tayo mga toto habang nagkukwento. Let's go! <laughs> Yan, kain po tayo mga toto. Bago tayo sa ng isda. Bantay dito ang manok. Manok po yung ulam natin. Bali piraso lang din na huli natin mga tilapia. Gawa tayo ng sausawan dito. Homemade po natin gawang sausawan ito mga toto. Yan, bago tayo kumain, mag-pray muna. Lord, maraming salamat po sa gabing binigay niyo po sa akin at pagliligtas po sa aking pangisda. At ganun na rin po ang aming viewers. Lagi po sa pag-ingatan. Amen. Yan, kain tayo mga toto. Medyo ano po tayo ngayon. Madalang po tayo mag-upload. Gawa ng ano, maraming ginagawa sa factory. Kaya hindi tayo nakapagpangisda. Bihira. Kain tayo mga toto. Nasubo ko para sa inyo. Bago tayo muna kanina, nagpadaan tayo sa gupitan. Medyo malaki yung buhok natin. Nga po yung manok. Saka madalang yung isda ngayon. Hindi pa nila season. Siguro mga bandang ano, mga November. Medyo marami-rami na siguro ang isda. Mga pantuyo. Kain po tayo manok. Nakatim din tayo ng ano, manok. Baba. Daming isda. Sausawan. Mga next week siguro mga ito. Hindi na tayo siguro mag one day one day na upload. Kain po.
Grabe yung ano, yung mga lindol ngayon sa Pilipinas. Malalakas. Ganun din po dati dito sa Taiwan, mga nakaraang taon malakas din po. Pero ngayong taon hindi na ganong lumilindol. May nahina. Hindi tulad ng mga nakaraang mga taon, ang lakas. Takbuhan kami sa labas. Kaya pag ganun sa mga luto, dapat ano tayo laging handa sa mga ganyang sakuna. May kinang nakapag-prepare. Kain pa tayo. Ginutom ko sa pangisda. Kain po. Manok. Masarap yung sausawan. Lalo. Sana po, nandiyan pa kayo mga toto. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pag-like natin video, pag-share na rin. Ang advance Merry Christmas po sa inyong lahat, mga toto. Sana maligaya ang ating taon sa salubong na 2026. Ingat po kayo palagi. Kain po tayo. Manok. Apat na piraso isang daan mga toto. Malutong yung manok nila ngayon. Sa muli po, salamat po sa inyo magtok. See you po sa next episode ng vlog natin. Sana ma-enjoy kayo ulit sa sunod. God bless po mga toto.
Sarap manok.